<laughs> Ang galing kumanta ah. <laughs> Ay, galing kumanta ah. Kanta ka garod ulit. Kanta ka nga. Kanta ka na. Kanta na. <laughs> Kanta ka na ah. May tatlong bibi akong nakita. May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. <coughs> Kanta ka na, ikaw rin. Kanta ka din. <laughs> May singer talaga akong anak ah. O, kanta ka na nga ulit. Ma, may tatlong bibi akong nakita. O, ikaw nga. O, ikaw din, ikaw din. Ikaw rin ah. Sinusubo mo naman yung paa mo. May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. <laughs> Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. <laughs> Kanta ka na ah.